Hello guys. Hello guys, for this video, unang gata sa pinakro guys. Merinda dito sa Bicol. Ito guys oh. Uh. Kaya guys, kailangan lang kaya pinakro. And guys. Unang gata guys sa pinakro. Yon. Merinda guys dito sa Bicol. Dito. ko lang Dito. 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 pesos sa Dito. Ito, libre. Ayan guys, oh. So, shout out sa aking napakasiksing asawa, si Marikis Solis Pablo Bubasa. Ayan guys. Ayan guys, ano ba ang maganda ang partner nito? Tapiba of soft hey Ayan guys. Please subscribe and follow my social media. And... Please support Asusena, si Sipukat Kamalisol, Thank you for watching guys. Ito guys oh. Meron na tayo guys. Suragon. So, oh yes. Hey guys, titikman na natin yung pinakro na niloto natin. Hey guys, ito yung merenda namin. December 16, 15. Hey guys, kape at pinakro dito sa Susena, si Pokot. Mga guys. Mmm, sarap. Sarap. Sarap ko yung sabaw. Mm, creamy. Sarap creamy guys. Ang sarap sarap. Sarap ko yung Thank you guys.